Yo, what's up idol? Welcome back sa aking channel. Sabay-sabay po natin panuorin ang mga nakakaliw at mga nakakatawang mga videos na aking nakalap sa internet. Mag-subscribe na rin po kayo pa updated sa mga bagong videos na ina-upload ko araw-araw.
Masyado na akong
Shooting tayo, partidahan kita. Nakatalikod ako.
Kailangan kong makapunta sa mundo
Kakaiba to ah.
Wala na akong makakalaban dito.
Malikod nga. Aba!
Hindi totoo yan.
Pambihira to sa idol ah.
Ang galing! Ang galing!
Ang lupit naman.
Bola lang yan.
Galing.
Pa-order naman ako ng pork chop. Tsaka ng dalawang kanin. Dagdagan mo na rin ng onting ketchup. Meron di ba kayong chop choy? <laughs> Wala po. Meron di ba kayong adobo? Wala po. Meron ba kayong bulalo? Ubos na po. Meron ba kayong ano?
Nakatawa na rin siya sa kalokohan niya.
Wala, wala.
Ninong, Ninong!
Oh, bakit?
Kailangan niyo po sa pumunta sa school namin eh.
Eh, bakit naman ako?
Kailangan po sa si Ninong eh.
Ay, wag na ako. Yung ibang ninong mo na lang ang papuntahin mo at marami akong ginagawa.
Eh,
Busy ako.
Yun.
kailangan po papogian ng Ninong eh.
Hindi totoo yan.
Yun lang.
Eh, sa si po kayo yung pogi ko Ninong eh.
Papugian pala. <laughs> Ayun eh.
Hindi nga, yun yung kailangan ng teacher mo sa school?
Opo.
Ako, lagot na.
Kayo po yung pinaka-poging ninong ko sa lahat ng ninong ko eh.
Pumayag ka na kasi.
Eh, kailan ba yan?
Bukas po.
Asya, sige, pupunta ako bukas.
Joe outfit I D. <laughs> Lupit ah. <laughs> Ba't padura?
Pugi.
Uy.
Salamat po.
Salamat po.
Pogi ka rin. Ba't meron kang ano dyan?
Ayun lang.
Bok, bok ng mga pato. Laban ka mamaya?
Hindi, bakit? Ipaglaban mo ba ako?
Paglalaban talaga kita! Pinaglaban ba kita? Ipaglalaban mo rin ako? Thunderford.
Ang pugi niyo, taga saan kayo?
Kawig niya nga, no?
Taga Quirino, pero pwedeng maging taga sa inyo.
Hmm.
Ayun eh. <laughs> Tinamahan na.
What if mahulog ako sa'yo? Sasaluin mo ba ako?
Hindi.
Sasaluhin kita.
Ng kamao.
Ah, sabi.
Hindi, sasaluhin kita.
Oo.
Basta sa akin ka na mahulog ah.
Ayun eh.
Wait lang.
Bakit?
Ah.
Di ba dito lang yung blush ko?
Oo.
Mm.
Kung makita kita, namumula na ako.
Aka.
Ayos lang, mamula ka, wag lang mamula to.
<laughs>
Makita kita, naging okay na yung mundo ko.
Oh? Eto. Mundo. Pukpok sa oro mo. <laughs> Eh, kasi hindi ako mapanakit. Ba't kita sasaktan kung alam mo naman ano kita mahalin? Ah!
Ah!
Handa na ako maging sa'yo.
Mm-hmm.
Nakaw, lagot na.
Mm, ikaw, handa ka na ba?
Handa.
Handa mo na siyang bugbugin. Bugbugin ng pagmamahal. Bugbugin ng halik.
Bakit naman kayo?
Love trip lang yun.
Hindi ako mapanakit. Sasaktan kita sa masarap na paraan.
Ayun eh.
Oh, wag mong kainin yan. Huwag mong kainin yan.
Naka, bumigay na.
Dirty yan. Na-in love ka na ba?
Oo, nung makita kita na in love na ako.
Mm-hmm.
Nako, nako, nako.
O, nire-refund mo lang ako!
Panakit
So, mamili ka na sa amin dalawa kung sino ang mahal mo.
Mamili ka kung sino ang mahal mo talaga sa amin dalawa.
Hindi naman pwedeng dalawa eh. Wasak yan.
Pasok lahat eh, no? Galing naman ng mga to. <laughs>
Wow, wow. Aray ko! Gago ka. Tulad mo.
Ah, panakit kasi ang kanta mo ate.
Aray! Hanggang ibigin ang tulad mo.
Ah, apektado siya.
Ayan na, ikaw na kumanta. O, ayan, <laughs> ikaw na.
Ito naman ni Mingming. Ah, gusto niya. Siyang kakanta.
Umoy sa akin lang, hindi ka na malilila. Aray ko!
Tito mong lasinggero na akala mo di marunong kumanta. <laughs> Talaga. Sige nga. Sabihin, hindi nila alam na marunong siyang kumanta. Pamilyar tong kanta na to. Yan na. Pambira. Haba kasi na intro eh. Eh, tingnan mo nga, may tagos ako.
Ginagawa mo.
Eh, grabe ka naman patingin natin. <laughs> May curve talaga eh.
Nothing beats a Jet two holiday. And right now, you can save fifty pounds per person. That's two hundred pounds off for a family of four.
Laka, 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 laka.
We've got millions of free twelve places.
Okay lang kaya yun?
Natatae ang kaibigan mo, ano ang gagawin mo? A.
Ah.
Ipahiram ang baonan at sabihin ibalik na lang bukas. B. Palsakan ng tumbler. C. Hep hep hooray. Or letter D. Sa kuko.
Laka. Challenge. <laughs>
Merong isang lalaking Pinoy nakatira sa bundok. Ngayon nagpaalam sa kanyang asawa.
Hmm.
Asawa ko, o bakit? Pababa muna ako ng bayan. Oy, magkano ka naman sa bayan? Bibili ako tsinilas. Tarang tsinilas ko'y pudpud na. Ang hirap maglakad. Bibili naman akong bago para maganda naman ang aking paglalakad. Isang araw bago makababa. May tsinelas po kayo dyan. Yung, magan yung magandang ilakad. Ah, meron po tayo dito. Ito, Spartan. Tatlong araw ay hindi pa nauwi. Yan ang katatagal.
Ah.
Biglang dumating. O asawa ko, ba't ngayon ka laang? Bili ka lang ng tsinelas ay tatlong araw ay hindi ka pa nauwi. Ba't ngayon ka laang? Ay, lintik. Hindi pala tinanggal yung tali ng tsinelas. Hindi paglalakad, hindi pag ganari-ganari. Upod-upod. <laughs> Eh, eh, sus ko po eh. Eh, sabi ko eh, ah.
Kaya naman pala natagalan. Oh, sweet naman. Pero ganda talaga. Mm? Nagpalit niya. Dalawa na ngayon ang sausage ni ate. Sindikato pala eh. May tinatago pala. <laughs>
Po.
Ano yon?
Ay, yung tambo daw po sabi ni nanay.
Ay, oo. Pasok, Tutoy.
Tutoy ah.
Sabihin mo sa iyong nanay, salamat ha.
Uh, sige, salamat din po.
Ay, Toy, Toy.
Po.
Ikaw gayong ano, pumasa ka nga lang daw at pasang-awa ka nga lang daw kaya ka pumasa?
Op, opo.
Bakit?
Naawa po sa akin yung aming teacher eh. Kaya pinasa na po ako.
Aba ay talaga pala namang mahina ang pagkaunawa mo, ano? Ay, nag-aaral ka ngayon.
Opo.
College?
Opo.
Saan?
Diyan lang.
Ah, ay anong kinukuha mo?
Ito pong tambo.
Mahina ka talaga.
Bahala ka sa buhay mo.